Ah. Tulo. Ah. Uy. Anong ginagawa mo dyan?
Kukuha ako ng ano, pamerienda. Eh, pre, ito yung nakaharang yung paa.
Ah.
Pengi akong 30. Bibili ako ng Mighty Bond.
Ba't anong gagawin mo na naman sa Mighty Bond?
Ididikit ko na ng tuluyan.
Tulog na tulog. Ano? Yan, ano pa, inihipan pa. 20 lang kukunin mo ha.
Oo.
Wala ka.
Ba? Ano to?
So, ayun, mga idol, magandang tanghali. Oh, apakainit. Ah, parang ang sarap mag-swimming ngayon ha. Parang yung ginagawa. Ah, tulo. Ah. Uy, anong ginagawa mo dyan? Ba, ayos to ah.
Kukuha ako ng ano, pamerienda.
Oh,
Eh, pre, ito yung nakaharang yung paa.
ba, oo nga na, hinarang, hinarang.
Oo,
Ang dali ko ba?
ito na lang, pre.
Ah.
Pengi akong 30.
Ba't anong gagawin mo? Sa akin ka na hihingi pamerienda.
Hindi, bibili ako ng Mighty Bond.
Ba't anong gagawin mo na naman sa Mighty Bond?
Ididikit ko na ng tuluyan.
Alin yung daliri?
Opo.
Ididikit mo doon sa drawer.
Opo.
Ito ba naiisip dito? Ang galing mo din, Ina.
Opo.
Opo ha, tas akin na naman yung pang ano, pambili.
Makakabawi ka rin naman, pre.
Oh, ah.
Narang-harang mo ba, kuya?
Sukli na.
Opo. Bibili ko na lang ng ano, sukli, Yossi.
O sige, bilisan mo ha.
Oo.
Baka magising to. <laughs> Bilisan mo. Ang galing, hinarang pa yung ano, yung payo. <laughs> Yari ka mamaya.
Much, much later.
Ang sarap na tulog. Ay. Ano? Pabili ka na. Ano yung yosi ko? Baka magkalimutan. <laughs> Bad trip na naman yan.
Opo.
Nakadikit na yung paa.
Dinikit mo pa.
Lagi mo yata kasi kinukuha na ni kaya tinaharang na yung paa eh.
Di ba, pre? Nagpapaalam naman ako eh.
Nagpapaalam. Eh, ba't tinarangan?
Kaso yung magpapaalam ako, nakakuha na ako.
Ah, kaya naman pala eh. Wala daw ba? Ano? <laughs> Bilisan mo, baka magising.
Tignan mo na. Ayusin mo pagdidikit. Kailangan yung mga yung hindi na matatanggal. Tulog na tulog. Ano? Dali ka na. Ano pa, inihipan pa. <laughs> Ano, pwede na yan? Maya, maya. Madikit na ba? Pwede na yan. Gisingin mo na, boy.
Yeah. Yeah. Doon tayo merienda. Ay, ba't may narang naman yung ano?
Ba, talagang hinarang ko yan.
Yung paa mo.
Eh, lagi mo akong kinukuhanan eh. Ayos ka, ano?
Na, bilis na. Bilis tayo. Ano, merienda.
Wala. 20 lang kukunin mo, ha?
Oo.
Wala ka. Ba, ano to? Ba, ano to?
Oh.
Ano yan?
20, 20 lang ang ano ko, bibiling ko.
<laughs> Bakit ya? Bakit? Ano yan? Wala, nakadikit sa Ano yan? Wala, nakadikit sa
Yeah. Eh, hinarang mo kasi yung paa mo dyan. Eh, tinuluyan ko ng dikit.
Hindi na matatanggal niya kaya na. <laughs> Ba't kasi hinarang mo pa eh?
Oo.
Ano? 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 Nakadikit! Ayaw matanggal! Ayaw matanggal! Nakadikit!
Hindi mo kasi hinarang eh dyan. Eh, di ano, nangyari kaya.
Ano? Ayaw matanggal! <laughs> Hindi makakahabol.